Mga minibus at PUG driver na bumibiyahe sa timog na bahagi ng lalawigan. Ito at iba pang pampublikong sasakyan ang target ng surprise roadside drug test ng Land Transportation Office Region 7. 15 sa 60 driver na sumailalim sa drug test nagpositibo sa illegal na droga. Bus driver ang dalawa sa kanila, habang mga driver ng jeepney ang 13. Si Arnold Moniva, PUG driver na bumibiyahe sa Consolacion, ang unang nagpositibo. Inamin naman niyang gumamit siya ng illegal na droga.
Dugay naman ko ni kuano na niya. Dugay. Mga kuano? Mga 1 month kapin.
Kinumpiska ang mga lisensya at susi ng mga sasakyan ng mga nagpositibo sa illegal na droga. Ayon sa Chief of Operations ng LTO-7, ibinalik nila ang roadside drug test dahil sa mga reklamong natatanggap nila na dumarami umano ang mga driver na gumagamit ng illegal na droga. Ang huling roadside drug test isinagawa noon pang Abril kung saan 16 naman ang nagpositibo.
Yan lang po nato para safety karong long holidays, safety ang pagbiyahe sa atong mga sumasakay.
Umani naman ang iba't ibang reaksyon mula sa mga pasahero ang isinagawang roadside drug test.
Tama, may mga kakulian pang among gidali unya. Malangan naman ni sa among gisakyan.
Okay ra. Kay mapareha na tadto sa kuan. Toledo. Toledo.
Isa sa ilalim pa sa confirmatory drug test sa Manila ang nakalap na mga resulta sa surprise roadside drug test. Kapag kumpirmadong positibo ang 15 driver, kailangan nilang sumailalim sa rehabilitation. Isang taon din ang kailangang palilipasin bago sila makakakuha ng panibagong lisensya.